Director Mina, magandang umaga po. Hello, Director.
Yeah. Yeah, magandang umaga din po at sa lahat ng mga nakikinig po.
Opo. O, nabanggit po ng, uh, ng uh, PAGASA na baka maglandfall dyan sa Ilocos ang uh, bagyong si Emong. Ano po ang mga paghahanda na ginagawa nyo dyan, Director?
Uh, kagaya po ng ano, no? Kasi sunod-sunod nga po itong mga tropical cyclone. Nakaready naman po ang ating mga itong uh, Regional Disaster Risk Reduction and Management Council one at mga uh, responders natin, mga member agencies at L G Us dito sa lugar.
Opo. Aha. Opo. So pagkain po, pati yung mga preemptive evacuation na ginagawa, uh, okay na po yan, uh, Director.
Opo.
Opo. Sa ngayon po, nakasignal number two po kayo dyan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur.
Opo, opo.
Uh, yung La Union pala, signal number three. Uh, ano po ang nararanasan nyo na sa, sa mga sandali ito tungkol sa ating lagay ng panahon dyan sa bagyo?
Uh, dito po, uh, wala pa naman po ulan dito sa kinaroroonan ko. Dito kasi ako ngayon sa main office namin, ano, sa San Fernando, La Union. Pero yun na nga po, naabot na sa amin yung report ng PAGASA, yung hanggang signal number three nga po yung report.
Opo, opo. Opo, signal number three pero uh, uh, an- an- anong description niyo? Medyo okay pa ho kayo dyan, uh, Director?
Uh, cloudy lang po, wala pa namang ulan.
Cloudy?
Opo, walang ulan.
Wala pa. Oho. Yung po mga, siyempre yung mga nasa dagat na lumalaot, wala na muna. Dito muna sa dalampasigan.
Uh, yes, sir. Uh, bali, ang pan natin, ito lang oh, yung location ko kung saan ako.
Opo.
Pero as to other places, may mga intermittent uh, uh, na siya, light to moderate range.
Oho. Ah, medyo umuulan-ulan na po. Ah, okay.
Opo, opo.
Ano po ba yung mga sako po ng uh, Ilocos Region para sa kaalaman po natin mga kababayan at para mabigyan din ng babala yung mga gustong pumunta dyan, magbibiyahe, Director?
Opo, ang Ilocos Region or Region one ay may apat na probinsya, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at saka Pangasinan po.
Opo, pati Pangasinan. Okay. So, kumusta po ang pagbibiyahe papunta dyan at uh, palabas po ng uh, inyong reyon, Director, sa ngayon?
Uh, sa ngayon po, uh, ang problema lang po natin ay isa na hindi passable na na i-report sa amin, yung uh, Alam, Alambigi, Alambigi Bridge doon sa Candon City na nag-overflow po yung uh, tubig doon.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hanggang ngayon, kanina umaga tinanong, hindi pa po passable. Pero lahat po naman ng daanan going to, or towards Manila, okay naman po.
Opo. Aha.
Okay naman po.
Opo, yung mga nakalipas po ng mga bagyo, uh, bumaba na po ang tubig, uh, Director.
Opo, uh, naiulat na rin po yung uh, pagbaba ng uh, tubig. Pero yun nga, dahil sa continuous rains na naman doon sa taas, sa taas namin, which is Cordillera, siya po yung isang uh, source po ng tubig na bumababa sa amin.
Opo. Oho. Opo. So, so diyan po, uh, yun ang inyong uh, inaalala, Director.
Opo, opo, opo.
Opo. Kumusta po ang kuryente ninyo? Supply ng kuryente niyo po diyan, Director?
Okay naman po sa ngayon, sir, wala pang nai-report na nawawala po.
Okay, sige po. Opo, sige. Ma- muli po kami makikipag-ugnayan sa inyo. Ta, baka daw po uh, mayroon pang ang itaas na signal number four pa eh. Sabi ng PAGASA kung uh, uh, medyo lalakas pa itong uh, dalawang bagyo na ito. Actually, yung Emong po ang siyang binabantayan na magla-landfall daw po. Mama, baka mamayang gabi o kaya madaling araw dyan sa inyo, Director.
Yun nga po, uh, tinitignan namin yung uh, yung ano, yung path niya na initially reported na dadaan lang sa gilid pero lumalabas na parang magko-cross po dito sa amin.
Mm-hmm. Opo, opo. Sige po. Salamat po. Ingat po kayo dyan, Director Mina.
Oh, ganun din po sa, sa inyo po. Maraming salamat.
Opo. Director Laurence Mina, Regional Director, Office of Civil Defense Region one, sa ating